Hello mga Kaps, meron kasing nag-PM sa atin sa page. Ang sabi niya, iniwan daw siya ng magulang niya nung hindi pa siya naglalakad. So ngayon, college graduate na siya. Biruin nyo, ilang taon yun? Kaya sabi ko sa kanya, hindi kita masisisi kung lalayo yung loob mo sa magulang mo. Hindi ka rin namin masisisi kung yung pagmamahal mo sa magulang mo eh hindi siya buo. Hindi ka rin namin masisisi kung ayaw mong makasama yung magulang mo. At hindi ka rin namin masisisi kung galit na galit ka sa magulang mo. Dahil oo nga naman, imbis na yung magulang mo yung magpalaki sa'yo, nagpalaki sa'yo yung ibang tao. Sabi niya, yung nagpalaki daw sa kanya, eh, tita niya. Pero alam nyo, sa kabila ng mga hindi ka namin sisisihin, ito na lang yung isipin mo, mag-a-advance na lang tayo. Kapag ba yung magulang mo na yon eh, nagkasakit, kung hindi na siya makatayo, nakahiga na lang, magkakaroon ka ba ng konsensya? Isipin mo. Tapos ito pa. Tiniis mo yung magulang mo habang may sakit dahil dun sa galit na meron ka dyan sa puso mo. Ngayon, umabot sa punto na pumanaw yung magulang mo. Lagi namin sinasabi, di ba, na hindi ka namin masisisi. Sa oras ba na pumanaw yung magulang mo, tanong mo dyan sa isip mo, na hindi mo ba sisisihin yung sarili mo? Na sana kinausap mo na siya nung malakas pa siya, na sana pinatawad mo na siya nung malakas pa siya. Pero sa ibang banda, naisip ko lang, parang nandun din sa tita na nagpalaki sa'yo. Kasi kung yung tita mo na nagpalaki sa'yo, or kung sino man yung mga nagpalaki sa inyo, sa kabila ng malayo yung mga magulang ninyo, kung paano kanya palalakihin na pinapakilala niya yung magulang mo na nasa ibang bansa. Tapos ang sinabi mo, walang trabaho yung tita mo. Hindi ka ba nagtaka kung bakit? Saan siya kumukuha ng pera na ipagpapaaral mo? Saan siya kumukuha ng pera na ipanggagastos mo araw-araw? Sa magulang mo. Yun yung hindi mo alam. Pero ang sinabi mo, Hindi mahalaga yung pera, gusto mo yung pagmamahal niya. Tinanong mo na ba siya kung ano yung pinakadahilan niya kung bakit iniwan ka niya at nag-ibang bansa siya? O baka nasa isip mo lang yung sakit na nararamdaman mo sa puso mo. Alam naman natin na wala naman sa una yung mga pagsisisi. Nasa huli. Kaya yung mga sinasabi namin sa'yo na hindi ka namin masisisi sa galit mo, kung ayaw mo na silang mahalin, kung lumayo na yung loob mo sa kanila, sana pag dumating yung oras ng magulang mo na mawala na sila dito sa mundo, tanong mo dyan sa puso mo kung hindi mo ba sisisihin yung sarili mo. Yun lang.